May napanood akong reel sa Blue App. Hindi agad umuwi ang magkakaibigan, kumain muna sila. Ang sabi ng isa sa kanila, parang may pumipigil sa kanya na umuwi agad. Buti na lang kasi kung hindi, baka nadamay sila sa isang patayang naganap sa lugar na yon. Pagkatapos kong mapanood yon, biglang bumalik sa isip ko ang isang pangyayari noong Oktubre dalawampu't anim, taong dalawang libo at labimpito. Hinding-hindi ko makakalimutan ang araw na yon. Maaga kaming pinalabas sa school, bandang alas dos y media ng hapon. Nag-iisip pa ako kung didiretso na ba ako pauwi. Ang biyahe ko kasi, mula Central, sasakay pa ako ng jeep papuntang Philcoa, tapos dun na ako sasakay pa Marikina. Pero niyaya ako ng kaklase ko na dumaan muna sa bahay nila. Birthday kasi ng mama niya. Dahil wala naman akong gagawin sa bahay, sumama na lang ako. Habang nandoon ako, biglang tumawag ang papa ko. Sabi niya, sabay na lang kaming umuwi kasi hindi siya mag-o-overtime. Sakto naman, malapit lang sa trabaho niya ang bahay ng kaklase ko, kaya dumiretso na ako doon. Pagdating ko sa factory kung saan nagtatrabaho si Papa, tumambay muna ako saglit. Napansin kong may isang trabahador na nagkukwento sa guard. Narinig kong sabi niya, hindi na raw niya dinala ang motor niya kasi sobrang traffic sa Batasan. May malalang aksidente raw. Hindi ko na masyadong pinansin noon hanggang sa binuksan ko ang social media. Grabe, halos mapamura ako sa nakita ko. Nanlamig ako sa balita, labing apat ang namatay sa aksidente. May mga nadaganan, durog ang katawan. Hindi ko maiwasang isipin, paano kung hindi ako niyaya ng kaklase ko? Paano kung hindi ako tinawagan ni Papa? Baka isa ako sa mga biktima noon. Ang aksidente raw nangyari bandang alas tres ng hapon sa Batasan Road. Hanggang ngayon, tuwing dumadaan kami doon, hindi ko maiwasang maalala ang trahedyang yon. Lagi akong napapatitig sa pinto ng jeep, kinakabahan kapag may truck o bus sa likuran. Hindi man ako direktang nasaktan, pero ang trauma na dulot ng pangyayaring iyon, hindi mawawala. Rest in peace sa mga biktima ng trahedyang yon.